Sino ang Antikristo? Walang sinasabi ang Biblia na partikular na lugar kung saan manggagaling ang Antikristo. Maraming scholar ng Biblia na naghahaka-haka na siya'y manggagaling sa isang samahan ng sampung malalaking bansa. Daniel chapter seven verse twenty-four to twenty-three, Pahayag chapter seventeen verse seven. Ang iba naman ay nagpapalagay na siya ay isang Hudyo upang maangkin niya ang katagang Mesyas. Pero ang lahat ng ito ay haka-haka lamang dahil hindi sinabi ng Biblia kung saang bansa manggagaling ang Antikristo o kung anong kanyang lahing panggagalingan. Basta ang isang araw ay magaganap na ang Antikristo ay maghahayag ng kanyang sarili sa mundo. Sinasabi ng Second Thessalonians chapter two verse three to four kung paanong makikilala ang Antikristo. Huwag kayong magpadaya kanino man sa anumang paraan, sapagkat ito'y hindi darating maliban nang dumating na ang wakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, na sumasalangsang at nagmamataas laban lahat na tinatawag ng Diyos o sinasamba. Ano pat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad ng Diyos. Maaaring ang lahat ng tao ay masorpresa pag lumabas na ang Antikristo at siya'y magpakilala sa buong mundo. Ngunit para sa mga mananampalataya, higit nating pagtuunan ng pansin ang pagdating ng Panginoong Hesus kaysa sa malaman sino ang Antikristo. Kaya ito ang tanong na,